Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo sa gilid ng kagubatan, may mag-asawang nagngangalang Aling Rosa at Mang Pilo. Kilala silang mababait at matulungin sa kapwa. Ngunit sa kabila ng kanilang kabutihan, wala silang anak kaya madalas silang kinakaawaan ng kanilang mga kapitbahay. Isang gabi, habang naglalakad si Mang Pilo pauwi mula sa bukid, may narinig siyang kakaibang huni ng ibon. Malalim at malamig ang tunog, tila nagmumula sa puno ng balete. Nang lumingon siya, may nakita siyang babaeng nakaputi, maputla, at may mahahabang buhok. Ngumiti ito sa kanya, ngunit ang ngipin ay matutulis at ang dila ay mahaba't matulis na parang karayom. "Ikaw si Pilo, hindi ba? Gusto mo bang magkaroon ng anak?" Tanong ng babae sa malamig na tinig. Napaatras si Mang Pilo, ngunit bago siya makatakbo, idinagdag ng babae. "Kapalit lang ng iyong hiling ay ang iyong pananahimik. Huwag mong ipagsasabi kaninuman na nakita mo ako." Kinabukasan, nagulat ang lahat ng malaman na buntis si Aling Rosa. Laking tuwa nila dahil sa wakas ay magkakaanak na sila. Ngunit habang lumalaki ang tiyan ni Aling Rosa, nagsisimula rin siyang mangayayat at nagiging maputla. Tuwing gabi, naririnig ni Mang Pilo ang kakaibang kaluskos sa bubungan, kasabay ng tila pagaspas ng pakpak. Isang gabi, sinubukan niyang magpuyat. Dala ang itak at bawang, naghintay siya. At doon niya nakita, isang malaking nilalang na may pakpak ng paniki at matatalim na kuko, dahan-daang bumubukas ang bubungan. Dila nitong mahaba ay dahan-daang bumababa patungo sa tiyan ng kanyang asawa. "Aswang!" Sigaw ni Mang Pilo, sa kanya sinugod ang nilalang. Sa takot, lumipad ito papalayo, ngunit naiwan ang matinding takot at pangamba sa mag-asawa. Dahil doon, napag-alaman ng buong baryo na may aswang na nagkukubli sa kanilang paligid. Simula noon, lagi silang naglalagay ng bawang, asin, at mga buntot ng pagi sa kanilang bahay bilang panlaban.